Pahayag sixteen, verse seventeen to twenty-one. Pagkatapos nito, ibinuhos ng ikapitong anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa himpapawid, at may nagsalita ng malakas mula sa tronong nasa templo, “Naganap na!” Kumidlat, kumulog, at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa nang likhain ang tao dito sa lupa. Nahati sa tatlong bahagi ang malaking lungsod at nawasak ang lahat ng lungsod sa buong daigdig. Hindi nga nakaligtas sa parusa ng Diyos ang tanyag na Babilonia. Pinainom siya ng Diyos ng alak mula sa kopa ng kanyang matinding puot. Umalis ang lahat ng mga pulo at nawala ang lahat ng mga bundok. Umulan ng malalaking batong yelo na tumitimbang ng halos limampung kilo bawat isa at nabagsakan ang mga tao at nilapastangan ng mga tao ang Diyos dahil sa nakakapangilabot na salot na iyon. Humanda na kaibigan, sapagkat ang ating pag-uusapan ngayon ay talaga namang nakakamangha at talaga namang magbubukas sa atin ng matinding kaisipan na tayo ay namumuhay na sa huling kapanahunan. Ito ang bagong diskubre ng mga scientists sa ilalim
Nine on the Richter scale earthquake would strike. Well, that's
Water oozing out from the seabed.
ng Pacific Ocean, isang butas na magtitrigger daw ng Intensity nine at magdudulot ng napakalaking tsunami na wawasak sa mga bansa.
It's a leak
Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Isang kamanghamanghang tuklas sa kasaysayan ng mundo, ang isang butas na ngayon lamang nakita ng mga scientifico. Ika pa sa Science and Future. Isang butas ang nakita sa ilalim ng karagatan na magtritrigger ng mga major earthquakes. Ito ay nakita ng mga scientists sa ilalim ng karagatan.
has alarmed scientists.
Ito, kaibigan, ay isang particular na butas na sinasabi nilang bad news dahil ang pinakamalakas na earthquake ay mangyayari sa Pacific Northwest ng United States of America sa ilalim ng butas ng karagatan.
These images were recorded by a research vessel of Washington University's study team. It was found at least eighty kilometers off the Oregon coast.
Sa isang press release, ang mga researchers galing sa University of Washington ay binanggit nila na ang butas sa karagatan ay situated sa coast sa U S state ng Oregon sa taas ng Cascadia Subduction Zone Fault. Ang leakage na ito ay nangyayari na at ito ay isang magandang sign na hinog na hinog na ito at magkakaroon na ng isang napakalakas na earthquake, sabi pa ng mga scientifico.
Water oozing out from the seabed. It's a leak which has alarmed scientists. These images are cracked into distinct plates, and they are constantly
Ang butas sa ilalim ng karagatan ay tinatawag na P T S Oasis. Ito ay pinangalan pagkatapos ng isang oracle na nagbigay ng propesiya habang siya ay nakaupo sa hot spring sa Pacific Northwest seafloor at nakita ito noong two thousand fifteen lamang.
At ngayong ngang taon mga kaibigan, isang journal ang nag-update ng patungkol sa butas na ito na nag-advance na ang posibilidad na ang pinakamalakas na earthquake ay magaganap na dahil nakitaan nila ang mga tectonic lubricant na mga sinyalis mga kaibigan na matitrigger na ang matinding earthquake na ito.
The crust into distinct plates, and they are constantly moving at a very slow pace.
Binabanggit nila na ito raw ay aabot ng magnitude nine sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pinakamalakas na lindol na ating naranasan ay magnitude seven point eight. Ito ay nangyari pa noong eighteen hundreds. Ngunit ang nakakamangha mga kaibigan, hindi lamang sa United States magkakaroon ng problema sapagkat lahat kung sakali na mga plates sa buong daigdig, lalong higit ang Pilipinas dahil tayo ay kabilang sa Pacific Ring of Fire ay madadamay din sa matinding earthquake na ito at magiging hudyat upang matrigger ang tinatawag na Big One sa ating bansa. At binabanggit ng mga scientifico ang the Big One na ito ay kikitil ng libo-libong mga tao na malapit sa mga fault line ng Pacific Ring of Fire. Kabilang na nga dito ang Metro Manila at ang buong N C R. At kung ating mapapansin mga kaibigan, binabanggit sa pahayag chapter seventeen na mahahati sa tatlong bahagi ang mga lungsod na kung ating mapapansin ito ay epekto ng matinding earthquake na hindi pa nangyayari sa buong sangkatauhan ayon na rin sa pahayag chapter seventeen. Kaya naman nais ng ating Panginoon na tayo ay maging handa. Tunay nga mga kaibigan na malapit na tayo sa katapusan ng mundo. Hindi na magtatagal kaibigan ang ating mundo. Nais ng ating Panginoon na manampalataya tayo sa Kanya dahil ang ating mundo ay hindi ligtas. Huwag nating mahalin ang mundo o anuman ang nasa mundo, kundi ang tanging mahalin lamang natin ay ang ating Panginoong Diyos. Isama natin ang ating buong pamilya na katulad sa nangyari kay Lot ay itinakas niya ang kanyang mga anak palayo sa mga syudad. Nais ng ating Panginoon na ilayo natin ang ating pamilya sa kasamaan ng mga syudad sa ating daigdig sapagkat hindi ito magiging ligtas. At nawa ay makita natin ang fortress, ang kaligtasan natin na makakamtan lamang natin sa piling ng ating Panginoong Diyos. Purihin ang ating Panginoong Diyos mga kaibigan at salamat sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos. Tunay nga na kami ay nabubuhay na sa huling kapanahunan. Tulungan kami, Panginoon, iligtas kami kasama ng aming mga pamilya at gabayan kami sa tunay na landas ng kaligtasan na walang iba kundi ang aming Panginoong Hesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-iingat sa amin at patawarin kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sa pangalan ni Jesus. Amen.